Nikay, kung ang Tagalog ng jackfruit ay langka, ano naman sa Tagalog ang soursop?
Ano yun?
Prutas yun. Anong prutas siya? Sa Tagalog?
Ngayon ko lang narinig.
For, for one hundred.
Ano ulit, kuya?
Kung ang Tagalog ng jackfruit ay langka, ano naman sa Tagalog ang soursop?
Um,
Prutas yun. Tagalog. Ano sa Tagalog yun?
ano yun?
Ano yun? <laughs> Di ba sabi mo kumakain ka ng prutas?
Apple! <laughs>
Apple? Sure ka apple?
Hindi, kuya.
O hindi, o anong sagot? Mali yung apple.
Ano?
Isa pa.
Yung kinakain ko, apple.
Apple. O ano pa? Ano pa? Mali yung apple. Ano?
Ulit ka, kuya.
Soursop. Ano sa Tagalog? Anong prutas yun?
Sour soup? Orange. <laughs>
Oh. Orange! Oh, last chance! Oh, last chance! Mali orange! Ano? Oy, no coaching!
Ano, kuya?
Oy, no coaching! <laughs> Ano?
Um,
Ano, dali. Mic sa mic sa mic. Sige.
ano?
Ano?
Ano yun? Ayoko na, kuya.
Ano?
Di ko, di ko pa rin, di ko pa naririnig yun.
Wala ka.
Yung ano ulit yun?
Ayun. Ay, mga idol. So, soursop.
Sour fruit? Sour soup?
Oh, anong prutas yun? Yan mga idol, comment nyo dyan yung tawag sagot. Ikaw,
Maasim na ano, maasim na sabaw.
mas maasim na sabaw.
<laughs> Sour soup.
Bakit may sabaw?
<laughs>